Me- meron ho bang ibang ikinukonsider talaga ang uh, I C I na maging state witness sa ngayon?
Ah, dito po kasi sa pagiging state witness kasi ang tinitignan po ng, ng I C I ay yun hong hindi po dapat yung selective, yung ano, yung mga sasabihin.
Mm,
Ibig sabihin,
Okay.
opo.
Opo.
ah, you are willing, you are willing to tell it all para sa ganun ay ah, maayos po natin ang lahat po ng ah, mga naging problema na nakikita po natin.
Mm-mm.
<clears throat> Hindi lamang po yung ma- masampahan po natin ng kaso yung, yung mga nababanggit po na mga, mga pangalan, but rather, ah, part po ng trabaho po ng I C I is i-review po yung mga pangyayari para hindi na ho maulit sa mga susunod na mga panahon po.
Mm-mm. Oo. Mm-mm. Marami-rami na rin pong naipatawag ang I C I. Meron na bang uh, individual o sa mga napatawag na yan na nakitaan ninyong nagte-tell all uh, na pwede at pwedeng maging uh, state witness talaga?
Ah, bali, ah, pinag-aralan pa po ng I C I kasi ah, hindi pa ho tapos lahat yung mga tinawag po dahil <clears throat> may mga bagay-bagay kung minsan po na mga itatanong pa ulit sila.
Mm-mm. Ah, may
So, pinababalik po yung ano, pinababalik po yung mga, ah, opo, yung mga inimbitahan po para mag-testify dito po.
Mm-mm. Pinababalik pa. Pero